Ngayon, pinakuluan ko na ang karne. At pagkatapos itong pakuluan, hugasan para mawala yung amoy lansa. Kaya ganito ako magluto ng laham. Ang lulutuin ko ngayon ay uh, laham na hamsa. Para siyang curry. Pare na, curry na pagkaluto. Ngayon, magprito na ako ng sibuyas. Unahin ko magprito ng sibuyas. Ito na, tapos na. Ganito nang kinalabasan sa sibuyas. Sarap kaya ito kainin habang nagluluto ako. Dampot-dampot ako sa sibuyas. Sarap siya, manamis-tamis. Sarap siya kainin. Itong, eh, uh, yung iba nito, ihalo. Tsaka yung iba, pang topping sa kanin. Ito na siya. Sarap to kainin. Ito, naghanda ako ng bawang at saka luya. I-blender ko to. Ito nang panghalo ko. Haluin to siya. Tapos, i-blender. Yun ang pang ano ko. Pag magluto ako, ito nang igisa ko. Hindi na ako mag, ano na, iba-ibahin yung bawang at saka luya. Isahan na to. At ito na, na ano na siya. Pinong-pino na. Ilagay ko muna to sa malakong, tapos ilipat ko sa lagayan na may takip. Tapos ilagay ko sa um, ref para ilang araw to magamit. Ngayon, maglagay na ako ng mantika. At ilagay ko na yung bawang at saka luya na na-blend ko na. O, ito na siya. Ganito na. Para sa susunod, uh, hindi na aksaya sa oras. Diretso na.
Tapos ilagay ng karne, laham. Haluin, halo-haluin lang siya. Ang sarap kaya ng amoy kapag naging brown na yung bawang at saka luya. Naghalo ang amoy niya, ang aroma. Labas ang aroma niya. Tapos ilagay ko ng sibuyas. Halo-haloin. Ganito lang siya. Para siyang curry pero iwan ko. Tapos lagay ko na ang, lagyan ko ng kamatis. Ewan ko, nung nagsabi ng amo ko na gawa daw ako ng curry, sabi ko hindi ko alam. Tapos nung nagluto ako ng pagkain ng ibang lahi na driver, manok, nilagyan ko ng lahat ng mga baharat. Tapos tumikim ang amo kong babae. Sabi niya, ito na ang curry. Kaya palagi na siyang nagpapagawa ng ganito. Pero hindi ko alam kung anong tawag. Basta uh, <laughs> naglagay lang ako ng maraming yung mga powder nila. Nilalagyan ko. Ayun na, sabi niya curry daw kasi naglagay ako ng yung uh, powder na curry. Ah, yun na daw, curry na daw yun. Kaya palagi na siyang nagpapaluto ng ganito. Ma mamanok or laham, basta sabihin niyang hamsa. Ayan na. Curry na daw yun. Takpan ko muna saglit. Tapos ito na siya. Ah, sa puntong ito, hahaluin ko muna. Ah, malu- naluto na yung kamatis. Halo-haloin lang siya para hindi masunog yung uh, laham, yung karne. Pero hina lang ang apoy, hindi pwedeng lakasan, masunog talaga. Takpan uli. Ngayon, haluin na naman. Baka masunog. Hina lang ang apoy. Para yung kamatis, maluto siya. Ngayon, panahon na maglagay ng powder. Una, coriander. Sunod naman, pamintang durog.
Sunod naman yung yellow, turmeric, at isunod din ang uh, cumin. At may isa pa yung curry powder. Ito. At yung panghuli, yung cardamom powder. At may isa pa yung, at may ilagay pa akong uh, Maggi cube. Isa lang ilagay ko para pang pasarap. Tapos ito haluin na siya para yung mga powder mahalo. Ganito lang ako nagluto. Tapos sabi ni madam, ito na daw ang curry. Hindi ko alam kung paano lutuin ang curry. Basta lalagyan ko lang ng mga powder. Kaya nagustuhan naman ni madam. Kaya ito palagi na siyang nagpapaluto. Kung dalhin ako sa kanilang bahay, sa mama niya, ganito din ay ipapaluto ni madam sa akin. Kaya nagustuhan daw ng mama niya. Pagkatapos nito, lagyan ng mainit na tubig para ipakulo siya hanggang lumambot. At ito na siya. Hayaan lang siyang kumulo tapos silip-silipin lang para hindi masunog. Hahaluin lang muna bago takpan. Nagyelo kasi siya kasi ang daming turmeric na nilagay. At ngayon hugasan ko na ang bigas. Kailangan talaga ang bigas dito hugasan kasi ano siya, parang daming alikabok at saka maraming insekto, maraming langgam. At ito, pagkatapos ito mahugasan, lagyan ng asin at saka suka yung bigas para maging puti siya. Kasi parang brown yung ano nila ito, parang dirty white yung kulay ng bigas nila. Ngayon, maglagay na ako ng mantika sa kaserola kasi lutuin ko na ang kanin. Ito ngayon, ilagay ko na ang bigas. Ganito ang gusto ni Madam. Yung puting kanin. Puti ang pagkaluto sa kanin kasi yung ulam hamsa.
Pagkatapos ito malagay ang bigas, um, haluin lang siya para mahalo yung mantika. Parang ano ang bigas, igisa muna. Tumitingin kasi si madam sa ano sa Instagram. Pag may pag may makita siya, ipapakita din niya sa akin. Uh, yan ang ipagawa niya. Kaya ito na ginagawa ko. Tapos ngayon, lagyan to ng asin. Timplahan muna. Tapos, haluin na naman para mahalo yung asin. Kailangan kasi dito ang kanin nila kapag ganito pagkaluto, puti lang. Ay kailangan lagyan mo ng asin at saka mantika. Kasi pag hindi malagyan ng asin, pangit, walang lasa. So, kailangan lagyan ng asin at saka mantika para magiging makintab siya. At ngayon, lagyan ko ng mainit na tubig. Ito na ang sabaw niya. Hahaluin lang muna para mapantay yung bigas. Tapos, yung mga bigas na dumidikit sa gilid. Yan, para hindi siya masunog. Pangit kasi yung dumidikit, masusunog siya. Kulang pa tong sabaw. Dagdagan ko pa to mamaya. Naiinit pa ako ng tubig. Dagdagan pa, dagdagan ito konti. Parang itong sabaw niya hindi makaluto. At sumilip ako dito sa niluto kong laham. At ngayon, ilagay ko na, lagyan ko na siya ng yung sibuyas na pinirito. Ganito siya. Tapos nilagyan ko din black. At silipin ko din yung kanin ko. Ito na. Tuyo na siya. At ito na ang result.
Wow!